At ngayong araw nga mga idol, i-deliver ko na kay sir yung kanyang mga kalakal na in-order sa akin mga idol. Ayan, isang bracket yan at isang top box na napakalupit mga idol na forty-five liters yan mga idol. Siyempre, S E C brand yan, okay. Siyempre, Kryptonite yan mga idol. Ayan, isasakay ko na nga sa aking tricycle yung mga kalakal niya mga idol. Ayan, oh. Siyempre, siyempre mga idol. Ayan, at i-start ko na nga yung aking tricycle para makaalis na ako mga idol. Kanina pa siya nagchat-chat sa akin mga idol. Ayan. At syempre, nag-start na yan mga idol. Ayan, syempre. Alis na nga ako sa amin at ihatid na yung mga kalakal kay sir mga idol. Syempre, yung location niya sa Dau Mabalacat, Pampanga mga idol. At yan, nandito na nga ako sa Bayanihan Park na kung saan makikita mo yung Salakot. Yan mga idol, isang historical site yan mga idol. Ayan, oh, napakaganda. At syempre, syempre nagpahinga muna ako saglit mga idol dahil napakainit. Huminto muna ako dyan mga idol. At syempre nakarating na nga ako sa mismong location ni sir mga idol. Ayan, kinuhanan ko pa ng konting video mga idol. Hinintay ko pa siyang lumabas mga idol. Ayan. At syempre, syempre nakita ko na nga si sir mga idol. Ayan, pinapa-double check ko sa kanya yung mga kalakal natin mga idol para sigurado mga idol. Pinatitingnan ko sa kanya kung may mga gasgas, kung may mga dents mga idol. Ayan, oh. Siyempre, ayan, binuksan na namin yung forty-five liters na S E C Kryptonite na top box mga idol. Ayan, napakaangas niyan mga idol, oh. Ayan, oh. Tingnan mo mga idol. Ayan, binuksan ko na nga at pinakita na sa kanya yung mga iba pang nasa loob ng top box mga idol. Siyempre, ayan, yung bolts and nut, yung kanyang base plate mga idol. Ayan, tapos yung kanyang free dust mask yan mga idol. Siyempre, free yan. Pati yung mga extra sticker niya mga idol. Ayan, oh. Para kapag gusto niyang palitan mga idol, ayan. Pati yung kanyang dalawang susi mga idol. Siyempre, di mawawala yung kanyang keychain mga idol. Ayan, yung Motonoypi keychain. Siyempre, nagustuhan ni Sir yan mga idol. Ayan. Siyempre, di mawawala yung kanyang mga sticker. Tatlo yan mga idol. Dayo, Biyahero T V at Motonoypi mga idol. Ayan. At satisfied nga si Sir mga idol. Ayan, okay, alright daw. Ayan, at lumabas na nga ako ng location mga idol. Siyempre, pauwi na ako. Ayan, maraming salamat sa inyo mga idol. Sa susunod na video. Maraming salamat. Babush!